tinangkau manong lumapit ni Alice Go sa unang pamilya o first family lalo na kay Pangulong Marcos Jr. Po ito sa mga kinakaharap niyang anomalya o kontrobersya. Mm, Ayon kay dating senador Panfilo Lacson, isa sa kaibigan niyang Filipino-Chinese trader mm inalok ni Alice Go ng isang bilyong piso para ilakad siya sa pamilya Marcos. Laking pera nun mm. At sa harap nito, nanawagan naman si dating Senador Lacson sa gobyerno na mas laliman pa ang gagawing investigasyon laban kay Go na itunuturing niyang espiya dahil sa mga koneksyon naman nito. Kunin natin ang live report ni Mean Corvera. Mayan, Alex, nung panahong nagigipit na daw si Alice Go ay tinangka nitong humingi ng tulong sa pamagitan ng kanyang kaibigan para mailapit siya sa Malacanang. Yan ay para uh, hindi siya madiin sa mga kasong kinakaharap kaugnayan ng operasyon o iligal na operasyon ng mga Pogo sa Banban sa Tarlac at sa Porac, Pampanga. Ibinunyag ni dating Senador Ping Lacson na tinangka ni dating Banbantay like Mayor Alice Go na lumapit sa First Family. Ayon kay Lakson, isa sa kaibigan niyang Filipino-Chinese trader ang nilapitan ni Ko at nakiusap na ilakad siya sa First Family kabilang na kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Isang common friend anyang nilapitan ni Ko at nakiusap sa kanyang kaibigan trader noong panahon na ipit na siya at nagtatago na. Nag-alok anyang dating alkalde ng isang bilyong piso kapalit ng tulong para makalapit siya sa pamilya Marcos. Nung una, hindi anya siya naniniwala pero naglabas ito ng ebidensya, Sabi ng senador, ito rin ang pinagbatayan niya sa panawagan sa gobyerno na liliman pa ang investigasyon laban kay Guon ay tinuturing niyang sinanay na foreign spy dahil sa mga koneksyon nito. Sa mga testimonials din ng mga constituents niya, mm -mm. maganda yung kanyang pamamalakad oh, sa bambana. They really like actually. her. Oh, oh. Mm. Yes. You Kino-compare sa mga dating naging alkalde doon. Mm. Ibang-iba yung palakad niya kasi nga ka, lahat ng yung nasa municipal coffers pumupunta sa dapat puntahan sa mga needs at saka mga, sa interest ng kanya mga kababayan. Mm -hmm. you know? uh, Quote-unquote, kababayan. Mm. so kung gano'n ka, ang kanyang palaka, ang uh district -oh. representative, naging mm. congresswoman, mm. at siya talagang spy, ano, mm. hindi ko naman pinipilit na paniwalaan yung aking uh, opinion na uh -oh. pwede siya maging spy. Mm. Tapakadalikado kasi pagka may congress, may access ka na sa mga highly classified uh, information, mga documents. ano? Mm. Ang isang bilyong piso niya hindi para sa kanyang pagtakas kundi plantahin ang kanyang gusot at posibleng kaso sa Presidential Anti-Organized Crime Commission. Pero hindi na ipinarating ng Filipino-Chinese trader ang mensahe. Apina ni Laxon sa intelligence community, isang masiguro sa kanilang essential elements at laliman pa ang kanilang ginagawang background check. At nandun ka, eh, mataas na yung security clearance mo. Mm. So talaga, kung nagbawork ka na, sa foreign government... Medyo hindi sa uh, national security natin kung gano'n namangyayari. Uh -huh. At hindi lang yun, baka mamaya dumating panahon. Ito, far out na ito pero hypothetically, mm. uh, in the realm of possibilities, dahil nagawa niya yung mas mahirap gawin, na ma dokumento para mahalal mm. bilang punong bayan, mm. eh baka doon araw ma-appoint pa siyang, alibawa mo, maging senador pa, tapos ma-appoint ngayon na defense secretary, Depend secretary. Oh, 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 o national oh, oh, oh. security, eh patay na tayo. <laughs> Naniniwala naman si Lacson na kung gagamitin ang mga bagong batas ng Anti-Money Laundering Council, maaring makonvict si Go at makasabot nito ng hanggang apat na pung pagkabilanggo. pagkakabilanggo. Nakapos yung vulnerability, eh. yung weakness ng ating system, hindi lamang sa, uh, yung sa banking system, hindi lamang doon, kundi yung, yung sa PSA, yeah, yung DMA, di diba? Yes, citizen, oh, oh, by oh. fraud. na ng mga passport, passport. ng mga Chinese, eh, Filipino mm, passport. Correct. Oh, so, exposed oh. na exposed talaga yung weakness ng mm. ating sistema rito. Oh, oh, so, dapat oh. maging aral na ito sa ating mga institutions oh. na dapat... Uh, uh, lalong para patibayan nila yung mga security measures. Uh -oh. Kasi pinaiikutan na lang tayo ng ano eh, lalo yung mga galing sa China na gusto magnegosyo rito. Ibinunag e naman ni Sen. Jinggo Estrada na isang Chinese national na boss ng mga Pogo ang tumulong kay Go at mga kapatid para makalabas ng bansa. Kasalukuyan na nasa Taiwan ang naturang dayuhan na may hawak na limang iba't ibang uri ng pasaporte. Ito rin ang business partner ni Alice Go batay sa mga dokumento na nakuha ng PAOK sa nireid na Poguhab sa bambantalak Nang tanungin ko ang Chinese national na si Wang Ziyang ang tinutukoy na Estrada, sabi ng senador, malamang. Pero bahala na raw ang chairman ng komite na nag-iimbasiga kung isa sa publiko ang pangalan ng dayuhan. Kuna, if you remember, ang sabi ni Alice Go, yun daw nag-facilitate nung kanyang pagtakas, sinabihan daw siya ng hindi mo sinabihan daw niya ng hindi mga gandang salita. So I ask her, kung mo, kung sinabihan mo siya ng hindi mga salita, bakit siya nagpa nagpa sa pat Bakit siya nagpahiram ng yate sa'yo, So ang aking conclusion doon, malamang siguro kaya siguro itinaka si Alice Go papunt sa ibang bansa, baka ikanta niya itong ito nag ng kanyang, ng kanyang pagtakas. Alex, hinihimok ni Senator Ping Lacson at ang iba pang mga mababatas, ang mga otoridad na tignan ang lahat ng mga Chinese nationals na nandito sa Pilipinas. Yan ay baka daw napasok na rin tayo ng iba pang katulad ni Alice Go, lalo't lumilitaw sa mga investigasyon na aabot sa mahigit uh, isang libo ang mga Chinese nationals na nakakuha ng uh, mga pasaporte at iba pang identification na lehitimo dito sa Pilipinas. ...gamit ang mga peking dokumento. Alex. Okay, may na uh, batid natin no na hindi matatawaran itong credentials ni uh, Senator Lacson at uh, si dati ring uh, PNP chief. Uh, handa ba niyang dalhin sa Senado o ibigay sa Senado itong sinasabi niyang informant niya para naman magbigay linaw pa, para maungkat pa kung ano itong uh, kanyang mga binabanggit? I Alex, kung papayag yung mga senador, pero ang sinasabi niya kanina, yung paglilinaw natin, yung Filipino-Chinese trader na kaibigan niya, ang kinausap, at uh, meron pang isang uh, kaibigan na Chinese national din, o uh, Filipino-Chinese na nilapitan, yun daw yung nasa tinatawag na inner circle, at nakakapasok o nakakausap mismo ang unang pamilya, kaya dun siya humihingi ng tulong. Pero yung informasyon na yan uh, ay ipapaubayan niya sa mga senador kung uh, gagamitin sa mga susunod na investigasyon. Pero as we speak, uh, mayan wala pang uh, reaksyon mula sa komite ni Senadora Ontiveros uh, at maging sa ilang mga senador dyan ukol dito? Wala pa, Alex. Pero ang susunod na pagdinig tungkol kay Alice Goh ay itinakda na sa Martes. Okay. Maraming salamat sa iyo, Corvera. Mata natin Tiyano sa Senado. Maraming salamat sa inyong pong pagsubaybay sa matanang agila prime time. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow at mag-subscribe sa atnet25tv.